Maraming artista ang nagbahagi ng kanilang pagkalungkot, frustration at pagkadismaya sa malagim na sinapit ng mga taga-Cebu matapos manalasa ang bagyong Tino na nagdulot ng matinding pagbaha mula sa kabundukan. Nagresulta ito sa pagkawasak ng ari-arian at pagpanaw ng maraming residente. Marami ang naniniwala na ang ugat ng trahedya ay ang umano'y anomalya sa flood control projects at ang patuloy na corruption sa ilang opisyal ng pamahalaan. Ayon kay Kim Chiu, harap-harapan ang pagnanakaw, harap-harapan din ang paghihirap ng taumbayan. Post naman ni Bianca Gonzalez, wala pa ring nakukulong na kurakot, corruption, negligence, substandard work kills. Sabi naman ni Romnick Sarmenta, the problem doesn't begin and end with D P W H projects. It begins with greed that includes all corrupt officials on every level. Wala pa ring nakukulong. Para kay Gretchen Ho, ang corruption ang tunay na punot dulo ng mga ganitong uri ng trahedya. Dagdag pa ni Dennis Trillo, this is nature reminding us na wala pa ring nakukulong. Sana dinonate na lang natin yung mga binabayad nating tax. Samantala, tinalakay naman ni Ellen Adarna ang mga kakilala niya, kaibigan o pamilya na associated pa rin sa mga corrupt na politiko at uma-attend ng parties ng mga ito. Ayon sa kanya, dapat nang putulin ang ugnayan sa mga ganitong tao. Aniya, sa liit ng Cebu, alam naman daw kung sino-sino ang mga corrupt. Ano ang masasabi ninyo sa malubhang epekto ng malawakang pagbaha na naganap sa Cebu bunsod ng Bagyong Tino?